Guys, magandang araw sa inyong lahat. Ang lulutuin naman po natin ngayon para sa tanghalian ay adobong manok with the twist of tokwa and kangkong. Una natin gagawin is ipa-fried muna natin yung tokwa. Hindi nakapaglagay na ako ng mantika kanina. Open ko lang yung apoy ulit. Okay na, painitin lang natin ng konti yung mantika din. I-fried na natin yung tokwa. Ito yung tokwa. Wait lang natin ha. Lalagay muna natin yung tokwa. Tatakpan muna natin yung kawali kasi tumatalsik mantika. Kawawa naman yung tagahawak ng camera ko. <laughs> Wait lang po. Babalik muna yung tokwa kasi medyo okay na. Wala, grabe yung talsik. Guys, tatanggalin na natin yung tokwa kasi medyo okay na. Tapos, isi-set aside muna natin to bawat isa kasi isising ko to ng medyo maliliit para magmukha siyang match sa manok. Sobrang, sobrang, sobrang natalsikan kami kanina ng anak ko kaya medyo naputol yung video namin. <laughs> Ang next naman natin ay hugasan muna natin yung chicken. Pagkatapos ng hugasan, i-slice natin siya ng medyo hatiin natin para dumami. Next ko naman hugasan is kangkong. So, isasama natin to para ito yung pinaka-twist niya tsaka yung tokwa.
Tatanggalan ko muna po ng kuha ng balat kasi mapapasama to pag niluto natin. So wait lang guys kasi medyo matagal. Slice natin. Ang next naman natin slice is kamatis. So then, ang sunod naman natin i-slice is yung chicken. Okay na yun, medyo malalaki para malasa. Hintayin nyo lang guys, medyo matigas yung buto. <laughs> Sakit, sakit sa kamay. Pero kaya naman. Set aside na naman natin to. Pupunasan ko muna po yung hiwaan natin kasi gawa naman dito sa tokwa. So tokwa naman yung next natin i-slice. I-slice natin siya ng parang cubes lang. So ganito ang gagawin natin dyan. Hatiin natin lang siya or Ayan, pwede na yan. Tapos, set aside natin doon. Tapos, by 3. Okay. Tapos, next uli. So, slice uli natin. Ayan. Then, slice ulit. So, mangyayari, gagawin lang natin kung kasi pagka dinamihan natin, liliit lang pala yung magiging slice. Ang gagawin natin sa isang tokwa, pwede natin siyang hatiin ng 4. So, magiging 8 siya. 8 pieces. So, medyo madami na rin yung guys. So, 6 na piraso to. Ayan. Hindi pa tapos na tayo sa pag-slice ng tokwa. Dalawa na lang. Si-set aside lang natin siya dito. Tapos, slice pa natin to. Okay. Guys, yan na po lahat yung ingredients na adobong manok with a twist of tokwa and kangkong. So, yan lang yung nakikita nyo sa harapan nyo, yung kanyang ingredients. So, yung iba pa is isusunod ko na lang. Yun lang guys. Wait lang yun lang yung kung paano ko lutuin. So, una natin gagawin, open na natin ng kalan ito, yung apoy niya. Ito muna gagamitin ko kawali kasi mukhang hindi kasya. Okay? Ayan. Tapos, painitin lang natin ng konti, tapos lagyan natin yung pinaglutuan natin ng tokwa. Guys, salin ko na dito yung mantika. Ayan, medyo napadami ng konti. Ang next ko ay sibuyas muna tayo guys. Gigisa lang natin siya. Sunod, bawang. Sunod sa sibuyas, pag medyo pula-pula na guys, lalagay naman natin yung chicken. Ay, sorry guys, kamatis pala bago pala yung chicken. Haluin lang natin ng konti. Papulahin natin. Natatakot na yung naghahawak ng camera kasi matatalsikan daw siya ng kwan, ng anak kong panganay. Wait lang guys ha. Pag medyo mapula na, sunod na natin yung chicken. Guys, sasama ko na yung chicken. Papakuluan muna natin yung chicken dito para ma-absorb niya yung sa sibuyas at saka yung sa kamatis niya. So, papulahin lang natin siya hanggang sa maging okay na yung chicken. Haluin ko lang saglit. So.
Wala guys, nasunog. Pero konti lang. Haluin lang natin guys. Tapos, medyo lagyan natin ng konting tubig para medyo may sabaw siya ng konti. Wait lang guys. Lagyan ko ng tubig. So guys, lagyan ko ng konting tubig. Ayan. Tapos, haluin ko ulit ng konti. Tapos, pakuluin ulit lang natin siya ng konti para naman lumambot na yung chicken. Okay, wait, wait lang po. Guys, lagay na natin tong toyo at saka suka. So, pinagmix ko na siya para hindi na ako magtansya. So, yan na guys. Haluin lang natin and then pakuluin lang uli natin siya ng bahagya. Dagdagan ko pa ng konti. Okay. So, titikman ko siya ng konti kung ano yung magiging lasa niya. Tapos papakulan ko lang uli siya. Guys, ilalagay ko naman ngayon ay ang tokwa. Yung mainit, guys. So, imimix uli natin siya. Imimix lang natin siya. Ganyan. And then, papakuluan na lang natin. Sunod naman ilalagay ko dito ay yung kangkong na yun. Pinakalas. Tapos, tikiman na pagkatapos noon. Okay. Guys, haluin ko lang ng saglit. Isang halo lang din para mailagay ko na yung kangkong. Medyo nadurog na guys yung tokwa. Pero okay lang yun. Mukha naman siyang masarap. Guys, konti na lang ha. Lalagay natin yung kangkong. Guys, ilalagay na natin yung kangkong. Ayan. Ano to? May itim. <laughs> Itim ko lang guys. Tapos, haluin ko na. Wait lang. Guys, pakuluan lang natin siya ng konti pa para palalambutin lang natin yung kangkong na huli natin nilagay. Guys, silipin natin kung okay na. Haluin lang natin siya ng isang halo para maluto yung nasa ilalim.
Ayan na guys, okay na. Malapit na siyang maluto. Ayan na guys. Okay na siya, luto na. Ito na siya guys. Ito masarap. As in masarap talaga. Papatikimin ko yung bunso ko kung magugustuhan niya. Guys, yan na po yung naluto ko, ang adobo with a twist tokwa and kangkong. Ayan na po guys, titikman na po ni Bunso kung anong lasa ng niluto ko. Actually, hindi ko pa po yung tinikman.
Delicious.
Yay! Okay na po guys, salamat po sa panonood ng video ko. This is my third video uploaded on my YouTube. Sana suportahan nyo ako dahil ito po yung gagawin ko muna pang umpisa kong vlog para sa Noliboy and Family Vlog. Thank you guys! Salamat!